Uh, ano ho reaksyon ninyo na after mag-announce ang D T I na may ilang, ilang mga grocery items, uh, sardinas, gatas, uh, bath soap ang tumaas, uh, meron pang forty-five na mga grocery products ang nakaambang magtaas dahil hinihiling na ito ng mga manufacturers since last year pa yata.
Mm.
Eh, kailangan na rin daw pakinggan. Pero kahapon sa pulong ng uh, liderato ng uh, Kamara sa pangunguna ni Speaker uh, Martin Romualdez, eh, nakarating sa kanya na uh, susubukan nilang uh, makipagpulong sa D T I at ang uh, lahat ng mga stakeholders na kung maaari ay i-delay muna, kung hindi talaga mapigilan, i-delay muna dahil medyo hirap, maraming nag, uh, nagsisitaasan na
Mm.
Mm-hmm.
produkto ngayon. Ano ho reaksyon nyo dyan, uh, Sir Rodolfo?
Opo. Uh, number one po, ang United Filipino Consumers and Commuters ay welcome po ang uh, aksyon na yan ng uh, Kamara sa pangunguna po ng ating uh, uh, Speaker of the House.
Opo. Opo.
Ano po?
Opo.
Uh, at uh, ikalawa po, sana ay uh, tignan na rin po yung pronouncement ng Department of Trade and Industry na gusto nilang uh, uh, alisin yung tinatawag na suggested retail price. Ano po?
Aha.
Uh, meron pong ganung plano. So, ibig sabihin ay uh, zona libre na po ang mangyayari niyan kapag ka wala po yung uh, suggested retail price.
Mhm.
Bukod pa dun sa binabanggit niyo po,
Mhm.
Mm.
o yung sinabi rin mismo ng D T I na forty-five uh, uh, basic commodity items.
Mhm.
Ang aming tingin ay yan po ang pinaka-increase po niyan, six pesos.
No.
Ang pinakamalaki po ay thirty pesos.
Sus
Mm.
Ano po?
Mariusip.
Kaya very timely po yung aksyon na panukala, no, ng uh, ng uh, Kamara de Representante, at sana digdag, dagdag na rin po natin yung ugat ng mga dahilan kung bakit po nagtataas yung mga presyo ng bilihin.
Oho.
Kanina minomonitor ko po yung uh, uh, discussion nyo with uh, sa agriculture, ano po,
Opo, opo.
Opo.
na napakababa naman nung ano sa uh, dun sa farm, ano po,
Opo.
Farm gate. Mm.
pero pagdating po sa logistics, ano po, eh medyo may problema. Ang isang nabubunsod ng pagtaas ng logistics, presyo po ng tinatawag nating mga uh, uh, diesel, gasolina, ano po, at kasama na yung issue ng traffic diyan, ano po.
Mm. Mm.
So, uh, yan ay nagbubunsod po ng uh, reaksyon sa merkado. So, ang biktima nito ay ang ating mga consumers, ang ating uh, uh, publiko, ano po.
Mm.
So dapat sana uh, medyo comprehensive po sana yung gawin. Magandang simula po yung ano, yung tinatawag na uh, papatigil muna pansamantala, pero tingnan din po yung mga batas na nag uh, nagtulak kung bakit po uh, naging ganito yung ating mga economic policies.
Mm.
Katulad ng uh, liberalization, privatization, deregulation, ano po, yung yan, yung presyo ng kuryente, ano po.
Mhm. Aha. Aha.
ng energy, eh, malaking bagay po yan sa manufacturing sector na nagpapahirap sa kanila at siyempre, ipapasa lang naman nila yan sa public o sa ating mga kawawang consumer.